So may mo istorya?
Pananglitan daw be makuan kanang mo maay budget sa kuan na yun ang pud ng aircon.
What?
Muti kayo.
Kay
Kuan kanang kuan makasukot ta. Bihi ta.
Di ka ganahan og sakyanan nga aircon.
Dili.
Nya kay ang problema kay umday kapalit. So di gyud ta kinahanglan nga mag-aircon. <laughs> For today's video, mga kaigalaan namo duha ni Inday, my son daughter, no?
No, I'm not your son daughter.
<laughs> So diha mi karon no, nagkauban ming duha ni istoryahanay na pud mi ya. Mo ang mga pangandoy sa kinabuhi nga kung magpalit daw og truck, pero unsa man na mo pagkapalit og truck nga wa man may income sa vlog, ah? <laughs> Yang gusto katong way aircon. Yan sa man na pagpalit og way aircon nga wala man tay kwarta, no, wala man tay income, bot pasabot. Kung wala kay kwarta, magbulag na lang ta. <laughs> So may mo istorya?
Pananglitan daw be makuan kanang mo maay budget sa kuan na yun ang pud ng aircon.
<laughs> Oo, depende na sa sabot sa panahon. Magampo tas Ginoo nga makatigom ta sa tuang vlog, no? Kay kung makatigom ta sa tuang vlog, dili man kay ato lang kaugalingon ato ang kuanon. Pwede naman ta mo adtog mga eskwelahan, mo pakaon tag mga bata, ana ba, di ba? Oh, mo na nga imong yung hangyo na to ang mga followers nga kanang magpasuporta, no? Kay aron makatabang pud ta sa uban nga mga nagkinahanglan. Then makahimo tag video nga makahatag pud tag mga moral nga lesson. Dili lang ng mga video nga kanang puro lang mga kabalastugan. So atong gusto nga maglabay ta og mga maayong balita, no? Kana bang balita nga video ba nga makahatag og maayong panig-ingnan sa uban, di ba? No, unsa may imo ikaw para nimo? Isip usa ka bata. Oh. Dayon kita mang duha ang ilong usa, klaro kay bangag sa video. <laughs> Ikaw ba unsa may istorya?
Gusto ko na ako'y bagong cellphone kay guba na kayo ng isa.
So guba na kayo yung isa ka cellphone nimo, no? Aron natay duha ta nga mag vlog, duha tay natay backup, no? So bahalag baraton lang cellphone, at least natay ka video. So muna ato ang hangyo sa mga followers, no, sa tuang mga supporters nga Ma-share atong video, mag-comment aron pod makatabang pod sila nato, no? Then mutabang pod na nila puhon so maabot, di ba? Ayo gulaw-ulaw. Nag-vlog gud tang duha. Vlogger gud ta, partner gud ta. So dili ta kinahanglang maulaw kay nagkuan man ta sa kuan, social media. Nagpakita nila nga kita adunay mga katuyuan, no? Then moabot man gyud ang panahon nga mudako ang atoang katilingban sa social media, makatabang pud tas nagkinahanglan, di ba? Okay, lisod pod og di ta motabang, kita gitabangan man nila. So mutabang pud ta sa mga nagkinahanglan. So atong target pod kay akong partner bata man, so mangita pud tag bata nga atong tabangan, di ba? No, magpakaon tag usa ka buok hamburger. <laughs> So daghang salamat mga kaigalaan. Mao kini ang amoang vlog ni Inday og ni Very good.
Papa.